From Jasio. Hello, Father Darwin. Tanong ko lang po, ano po need ko gawin? Kasi may religious group yung pamilya side sa mama ko.
Ako diyang question.
And I found out na ang power na nakapag-heal is from preternatural being po. More than thirty years na po siya and, and uh, thirty plus years na po siya and until now active pa po. Ayaw maniwala ng lola ko. Worried ako kasi lahat ng angkan ng side sa mama ko is part po. Brother Darwin?
Mm. Yes. Salamat po. And then, patuloy lang. Huwag niyo lang i-impose yung yung mga doktrina natin. Just propose it with great humility and with great love. Uh, una, uh, the devil cannot heal us authentically. He cannot give you uh, for free. No? Kung yung healing na natanggap mo ay galing sa demonyo, illness is seemingly cured, but changed to another form. Pwede, de, pwede pagagalingin ka, pero mag-create siya ng other, other na sakit. Pangalawa, uh, it can, it can be multiplied to family members. No?
Try.
Hindi lang ikaw ang magkasakit, pati na yung family members mo. Pangatlo, uh, pwede pagagalingin ka ng demonyo, pero yung sakit mo is handed down to generation, to one generation to other generation. Pang-apat, anong rason ng demonyo na pagagalingin ka? Healing so that your conversion will be prevented, para hindi ka ma-converted. So, mga kapatid, dahil thirty years na po yung na-practice ng lola mo, continue to deepen your reasoning. Yung mga rason mo ay palali, palalimin mo pa. Stay as continue to study the teachings of the church and then give uh, specific and uh, concrete experiences para dahan-dahan mamulat, mabuksan ang isipan. Huwag ka lang magmadali, kapatid. Continue to to preach to preach the truth.
Kay Dili man gud kay syempre even ako lawas mo react.
Dahil uh, alam nyo, marami namang umuusig sa atin.
O gani mo react.
At ngayon yung umuusig sa atin, kasama na natin, di ba?
Naadto gud sila kay kadugay na nila nagkuan.
Uh, ang ganda. So, hindi lang tayo mag- manatili, kundi patuloy tayo sa pag-aral, pagpalalim, pagpalawak, uh, ng pagpatubo ng ating pananampalataya, kapatid. Huwag tayong mawala ng pag-asa. And then continue to include her sa dasal natin, lalo-lalo na sa Rosario po. Uh, when you pray the Rosary with great devotion, grabe po yung impact. Uh, yan ang sekreto ng mga santo. You are so blessed because you you knew, you, you now know the secrets of the saints. No? Pray the Rosary with great devotion, with faithfulness. No?
Minsan magrosaryo tayo ay lip service lang. Dapat galing sa puso. Dahil yan po ay reyna sa langit at sa sa lupa. Reyna sa mga apostol, reyna sa mga anghel. Hindi yan basta-basta si Mama Mary. Ah. So, continue to pray for her. Anong pangalan ng lola mo, kapatid? Brother Jando?
Ah, wala sinabi pangalan ng lola, Padre.
So, continue to pray, especially the Holy Rosary, kapatid.
Dapat ba na
Brother Jando, okay ba mga nine? Mag, uh, mag-bless na ako? Dahil ako ang magmisa early bukas eh.
Okay. Yes.
Ah, Dre, pwede sagutin mo ito isa, Dre, ah, galing kay Berne Barsaba.